In the long run. In other words, sustainability. Pero nangyayari dito sa Pilipinas, mga kabats natin, because of patronage politics, gusto nila akap-akap, bigay-bigay lang. Gutom ka pa rin, lapit ka sa kanila, wala kang dignidad, wala kang kwentang tao, sila lang yung pinakamakapangyarihan, wala kang maabot sa buhay, eh, nasa kanila lahat ng pera mo, tapos yung pera mo, ginagamit nila sa'yo, pambait para iboto mo sila. Very good.
Asal. May adik, may kriminal, mga taong walang moral.
Yung mga importante sa buhay, yun pa yung hindi nyo bibigyan ng importansya. Sabi ni Darkshade, yung 5K na akap isang araw lang yan, well, education panghabang buhay. Yeah, and your education will take you to greater heights. Your education will change your life. Akap will not do anything to you. Ang mga kabats natin, ito. Umpisa muna natin, ito, binigay din sa akin ni Teacher Mark. Thank you, Teacher Mark. Ito. <sighs> Sabi dito ni Joey, ang weird ha, base sa mga kumakalat na documents, 8 out of 17 ang pumirma sa part ng Senate sa 2025 national budget. Ito ang tally ko. Sabi niya. Let's see this, ha. Yan. Members of the Bicameral Committee from the Senate of the Philippines for the 2025 national budget. So ito yung mga pumirma. Itong si Grace Poe, mga kabats natin, pumirma. Si Cynthia Villar, pumirma. Pia Cayetano, signed with reservation ng PhilHealth. Pumirma pa rin. Win Gatchalian, pumirma. JV Ejercito, pumirma. Francis Tolentino, pumirma. Jinggoy Estrada, pumirma. Chiz Escudero, pumirma. Ronald Bato de la Rosa, hindi pumirma. Bong Go, hindi pumirma. Loren Legarda, hindi pumirma. Imee Marcos, hindi pumirma. Joel Villanueva, hindi pumirma. Can't believe he did not sign nga eh, sabi niya. Migz Zubiri, hindi pumirma. Mark Villar, hindi pumirma. Risa Hontiveros, hindi pumirma. Koko Pimentel, hindi pumirma. 8 out of 17, pero napasa pa rin ang budget. Ano yan? <sighs> Wala na talagang mangyayari sa Pilipinas, mga kabats natin. This is so sad. Tapos ito yung ginawa nila. This is what they did also. Sabi niya, Angara bewails 12 billion cut in Department of Education budget.
Vote buying na in-expose sa public, baliwala lang, grabe. Ginagamit kasi sa election yan eh. Di ba? Tapos mabibigyan daw ng 5 billion kasi, mga kabatas natin, doon yung senador. Kaya pumayag na rin sila. Next voting season, may magtatanong dyan na kumakampanya kung gusto niyo ba ulit ng ayuda. Attorney, ano po yung reaction ni Senator Raffy? Wala naman yun. Dekorasyon lang dyan. Abogado na senador pumirma, ano masasabi mo, attorney? Ito. Sinasabi ko na. It's very obvious kung ano yung ginagawa nila sa AKAP. They are using it for electioneering. Sa pangangampanya. Ginagamit nila yan. And I agree, mga kabatas natin naman sa mga tao na whenever you campaign, you really need money. Pero syempre, isipin nyo ito, no? Nakaluklok sila sa pwesto at gusto nila ulit maluklok sa pwesto, pero ang gagamitin nila sa pangangampanya, pera mo. Tignan niyo ito, Angara bewails 12 billion cut in Department of Education budget. 12 billion, mga kabatas natin. Ayaw na talaga nila matuto ang mga Pilipino. Sabi niya, oh, si Secretary Angara, mga kabatas natin, pumunta sa social media, di ba? Pinakita niya kung bakit disappointed siya, mga kabatas natin, na yung 12 billion ay natanggal sa 2025 budget ng Department of Education. Okay? Noong ano kasi, mga kabatas natin, yung Senado, tsaka yung House of Representatives, inaprubahan nila yung 748.65 billion. Pero nung nag-bicameral, mga kabatas natin, tinanggalan nila ng 12 billion. AKAP is just another name for... Exactly, Gladys. We really have crocodiles as congressmen. Kasi itong sinasabi ng Angara, dinadagdagan dapat yung pondo ng edukasyon kasi yan yung pinaka-importante. Okay? Yan ang pinaka-importante. Ngayon, mga kabatas natin, wala eh. Tinanggal eh. Oh. He said that out of the 12 billion, 10 billion was removed from the purpose computerization program which could fund thousands of computers, gadgets for public school children. Kawawa naman ang Pilipinas. <sighs> Kawawa naman talaga yung Pilipinas dito. This is so sad. Public school pa. Mga kabatas natin, like I told you, mga kabatas natin, I'm public school educated. Mahal na mahal ko ang public school. I wouldn't be in my position right now if not because of public schools. Wala ako dito sa harap nyo, hindi ako abogado, hindi ako nakapagsalita ng ganito. <sighs> Hindi ko makapapakain yung pamilya ko if not for public schools. Kumbaga, mga kapatid natin, I'm a living testimony that you don't need to go to a very prestigious school for you to succeed in life. You don't need to go to a very prestigious school to be competitive. Pero ano mangyayari dyan, mga kabatas natin? If ikaw na nga na public school educated, ikaw na nga na disadvantaged sa buhay, tratratuhin ka pang ganyan. Tratratuhin ka pang ganyan. Yung budget mo tatanggalin pa. Infrastructure is important, but so is investing in our people and human capital. The digital divide will widen, sabi ni Angara. Alam niyo, mga kabatas natin, tulad ng lagi kong sinasabi sa inyo, no? Kung yung mga magulang ko walang dignidad at gusto lang umasa at humingi doon sa mga kamag-anak nila o kaya sa gobyerno kung anong magagawa ng gobyerno sa kanila, I wouldn't be this principled. Hindi ako magkakaroon ng gantong dignidad. Hindi ko maiangat yung sarili ko dun sa kahirapan na meron kami noon. Thankfully, I was brought out with the right mindset. Ano yung tamang mindset? Huwag kang umasa dyan sa mga tao na nagpapaasa lang sa'yo. Kasi itatali ka ng mga yan. Gagawin kang inutil. Ano ang pinakamabisang kapangyarihan mo para ka makaalis sa kahirapan? Edukasyon. And I'm a living testimony. Yung mga magulang ko walang pagpa-private school sa akin. But I still did it. I still made it in life. And I'm very proud of that. And I'm very proud of the public education that I have.
Tapos you will do that. This angers me more than anything else. Sabi ko sa inyo, mga kabatas natin, and everyone else, people are surprised pag alam nila o nalalaman nila na I'm public school educated. Because people think that you cannot be good if you are public school educated. Kulang lahat sa public school. I swear, I am a testament of that. Kulang lahat. But you have to make with what you have. You have to do something with what you have. Hirap na hirap na yung ating public schools, yung ating public education, yung ating healthcare. Pero ito, mga kabatas natin, healthcare, they are trying to destroy our healthcare again. They are trying to destroy also our public education. Siyempre sasabihin nila, eh, 12 billion, wala yan. Come on, sobrang kapos na ang budget natin sa edukasyon. I am a living testimony of how difficult it is to be in public schools because you lack resources. Tapos tatanggalin niyo pa yung budget. Sabi ni Kisalat, si attorney, CPA ako galing sa public pero di ako mangmang sa ginagawa nila. Kung lagi sila naghihingi ng liquidation sa hearing nila, alam ba nila na mas mahirap liquidation ang ginawa nila sa AKAP? Exactly! Panloloko yung ginagawa sa atin. Sabi ni Karl Marx, ako din public school nag-aral nung elementary and high school. Public school education is different from private. Mas angat pa rin private pa rin public school education, at least on my perspective. Ako din, syempre I have biases. For one, we have very good teachers sa public school because they have higher pay than the ones who are in the private sector. Generally. Pero when it comes to resources, of course, mas konti sa public. Hati-hati tayo eh. I was public educated, public school educated from elementary to college. I finished environmental science in Benguet State University, a provincial school.
Isa pa ito, Comelec pumayag magbigay ng ayuda kahit sa halalan. Naglabas na sila noon eh. Naglabas na yung Comelec noon. Di ba? Umattend ako sa isa sa mga seminars ng Comelec. Sabi nila bawal magbigay ng ayuda sa halalan. And it is one of the ones that are presumed to be vote buying. Ngayon pumayag sila. What's happening? Linabas ko. Makikita niyo, may picture ako tungkol dyan. That will be another topic.